Okay, magandang gabi po. Alam niyo, hindi pa ako nakaayos, nakapambay ako, galing ako sa paglalaba at paliligo. Nag-lipstick lang ako. Walang pulbos. Hindi sana ako mag, uh, magbablog kasi wala lang. Pero ngayon, kasi mayroon pong breaking news. Yes, breaking news. Yung pinakahihintay ng lahat, maliban kay P B B M. No? Yun na nga po, mga kababayan. Ano ba to? Nag-file na po ng impeachment complaint yung mga civil society, iba-ibang grupo. Parang pinangungunahan po siya ni dating Senator Leila de Lima. Akala ko nga po si Senator Trillanes ang mangunguna dito eh. Pero wala siya dito. Bakit kaya hindi siya sumama? Although sumama po yung Magdalo. Yung uh, grupo na nire-represent ni, ni Sentry, Senator Trillanes. Tapos, bali seventeen signatories. Mga, lahat mga, mayroong, mayroong uh, ilang politiko, pero yung iba, mostly nga po, non-politicians, mga, mga private individuals and groups, simbahan, yes, may madre, may pare. Ito po yung parang, ito po ang parang people power, di ba? As in parang mini people power. Kasi in, ito, yung, ito po yung mga ingredient eh. Ingredient sa ng uh, people power. Kaso hindi ito people power, kundi impeachment. Nandiyan dyan yung sari-saring mga grupo. At ito ay ma, ma, ang nangunguna dito nga po, uh, yung mga, um, tawag dito, <laughs> nawawala ako. Excited ako eh. Civic groups, religious groups, Akbayan, Bayan Muna, mga, mga liberal, mga, anong tawag dito, opposition, mga government oppositions. Ang pagkakaiba nga lang po, ang inirereklamo nila ay hindi ang presidente, kundi ang pangalawang presidente.
Kaya lang, di ba, si V P Sara kasi unity team, kapartner ni President Bongbong Marcos. Although ang isang, isa sa mga reklamo laban kay Sara Duterte, although marami, marami silang mga, marami palang mabibigat po ang mga kaso. Kasama rin po doon yung, yung pagbabanta niya kay P B B M at sa, sa pamilya ni P B B M. Yung pagbabanta, yung pagmumura, yung, kasi conduct unbecoming, di ba? Conduct unbecoming of a government official and a very high government official at that. Vice Presidente. Tapos eh, publicly magmumura. Magmumura, magbabanta. Talaga nga pong no-no po talaga yun. At dahil nga po dito sa itong lahat na mga, mga issue laban kay Sara Duterte ay talaga nga pong mga issue na magiging ras-, ma-, ma-, mabigat na rason. Mabigat na rason para hindi siya maging presidente. Hindi talaga pwede yung, yung mga pinagagawa niya, itong mga ikinakaso sa kanya. Biruin mo, plunder, pagsisinungaling, pagnanakaw, pagbabanta, high crimes. Kaya di ba? Kaya dapat lang talagang mawala siya. Dapat lang talagang ma-impeach siya. Kapag na-impeach, hindi na siya pwedeng tumakbo sa, sa eleksyon, sa kahit ano, kahit anong posisyon sa gobyerno. Kahit barangay captain, kahit kagawad. Any position in the government. Yun po ang isang malaking, uh, consequence. Ewan lang kung ano ang, siguro ko nagmumura na naman itong si Sara Duterte, di ba? O yan na, Sara Duterte ha. Baka naman ang, ang, ang pagbuntunan mo ng galit eh si Bongbong Marcos. Eto na nga si Bongbong Marcos umatras nga eh. Biruin mo yon, nagpapakatanga. Ah, na, kwan talaga ako. Well, hindi natin alam kung ano itong drama na ginagawa ni P B B M, kung ano itong strategy na ito. Tingnan natin. Pero after all, anyway, hindi naman siya sinunod eh. Nainis nga sa kanya yung ilan, yung mga ma-, yung mga Makabayan Bloc, yung opposition. Hindi siya sinunod. Hindi naman talaga tama.
Hindi talaga pwede yung, hindi maganda yung opinion na yun ni P B B M. Siya pa naman ang Pangulo. Siya yung pinagbantaan. Ewan ko ba sa kanya? Anyway, <clears throat> ang susunod lang nito, alam natin na hindi ito uubra sa Senado. Dahil maraming kampon itong si Presidente ng Impyerno. Di ba? Si Sara Duterte, presidente siya ng impyerno eh. So marami siyang kakampon ng mga devils dyan sa Senado. Natural, kapag ikaw ay kumakampi, nag, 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 uh, nagpapa, uh, nagpapaalipin, nagbubuntot sa presidente ng impyerno, o di devil ka. Di ba? Ganun lang kasimple yon. So yung mga nandiyan dyan sa Senado, na mga nagtatanggol, kumakampi kay Sara Duterte, na presidente ng impyerno, eh devils kayo. Oh. Although ang impeachment naman po mga kababayan, alam nyo mga kababayan, bilib ako dito sa, sa, dito sa grupong ito, itong opposition group, bilib ako sa kanila. Dito po ako naniniwala na dapat nga po talaga silang maupo sa gobyerno. Medyo ma- maaasahan po sila pagdating sa mga issues. Kasi tingnan nyo naman, ngayon ko po na, na, napagtatanto na kailangan natin ng oposisyon. Lalo na itong grupo nila Leila de Lima, itong, itong mga nagko-complain na ito, kailangan po ito sa atin eh, sa gobyerno natin eh. Kasi pag hindi, kagaya nga ngayon, at saka yung nangyari nung sa nung nakaraang administrasyon na naging tuta lahat nung ni Presidente Duterte, di ba? Naging tuta. O ano nangyari sa bansa natin? Hawak sila sa leeg. Sunod-sunuran sila. Kaya dapat po talaga. <clears throat> Alam nyo, nainggit nga ako eh. Sana kung nandun ako, pipirma din ako eh. Di ba? seventeen lang yung signatures, pumirma. Wala namang limit yun eh. Kahit ilan. Maganda sana kung nakapagpirma din tayo, no?
Bilib ako dito sa mga opposition na ito eh. Kila, lalo na dito kay Leila de Lima kasi mayroon silang prinsipyo, mga kababayan. Talagang mayroon silang prinsipyo na mga tao at politiko. Hindi kagaya nitong mga nandiyan sa Senado, di ba? Mga walang prinsipyo. Tingnan mo, pag dumating sa Senado itong impeachment complaint na ito, mapapawalang sala yan eh. Anyway, hindi man po siya ma-impeach, marami din naman siyang mabibigit na, mabibigat na mga crimes na pwede pa rin siyang makulong. Kaso, ang pagkakaiba naman nun, halimbawang nakulong siya, although itong mga, itong mga kaso niya, dapat yan, death sentence na yan eh. Makulong man siya, pwede pa rin siyang tumakbo. Tamo si De Lima nga noon, nakakulong, nakatakbo pa ng senador. Tapos very ironic, ngayong nakalabas na sa, nasa labas na, ayaw na magsenador. Alam niyo, natutuwa ako dito sa nangyari ngayon eh. Aber, tingnan natin, hindi man, hindi man palaban, ano, itong Pangulo natin ay hindi siya palaban. At least, kung hindi man palaban itong Pangulo natin, meron tayong mga grupo, mga, mga kababayan na palaban. Alam mo, napansin ko nga kanina sa press con ng, ng uh, mga congressmen eh. 'Di ba, mayroon silang press con tungkol nga po dito sa uh, paghahain ng impeachment complaint laban kay Sara Duterte. Na halatang halata mo naman po, halatang halata yung mga kongresista na para talaga silang, takot talaga sila. Ang mga sagot nila sa tanong ng media eh, puro playing safe. Walang talagang, wala silang matibay na paninindigan. Halatang halata mo na nag-aalangan sila, nangingilag sila, at halatang may takot sila kay Sara sa mga Duterte. Kaya kumbaga eh, hindi pa rin talaga maasahan itong majority ng mga congressmen. Ang talagang lumalaban lang dyan eh, itong mga, itong opposition talaga eh.
Breaking news talaga ngayon itong pagkaka-file ng impeachment complaint eh. Kaso alanganin ng panahon eh, December, magpapasko. Mangyari niyan, January na yan. Tsaka gugugol din yata yan ng mahabang panahon, mga ilang buwan. Alanganin ng kwan eh, alanganin ng, alanganin ng panahon. Pero anyway, alam niyo, mukha, nag, nagugustuhan ko na ngayon itong mga, itong mga opposition eh. Dati kahit yan si, si Risa Hontiveros, hindi ko naman yan, hindi ko naman talaga yan ibinoto kasi nga, Akbayan, di ba mga makakaliwa? Kaya ayaw ko. Pero kung titingnan po natin, kailangan sila eh. Tingnan mo kung wala si Risa Hontiveros diyan sa Senado. Anong nangyari? Walang mangyayari dun sa mga, yung mga inimbestigahan nila. Tingnan mo, sino bang, pa, bakit nakakulong ngayon si Quiboloy? Di ba dahil yun kay Risa Hontiveros? Yung pagkakadiskubre ng Pogo, si Risa Hontiveros din yun. Kaya, importante pala, importante ang opposition group. Ang hindi ko lang po gusto sa kanila, dito sa mga opposition na ito, anti-U S po sila kasi. Kaya yun medyo, medyo ayaw ko. Ito yung negative sa akin dito sa kanila. Yung pagiging anti-U S. At saka, di ba nga, makakaliwa sila. Parang may ano sila sa, sa kaliwa. Sa mga leftist, N P A. Hindi kaya? Although gusto ko yung ano nila eh, yung mga paninindigan nila. Yun lang po ang ayaw ko sa kanila, yung pagiging anti-U S. Hindi po kasi natin pwedeng uh, basta na lang hindi tayo makikipag-alyansa sa U S eh. Dahil lalo pa ngayon na mayroon tayong mabigat na kalaban, di ba? Kailangan natin ang Amerika. Whether we like it or not. Yan lang po ang hindi ko rin gusto dito sa mga opposition na to eh. Anyway, mga kababayan, hanggang dito na lamang po kasi gusto ko pang panoorin ng tuloy-tuloyan yung mga nangyayari eh.
Excited akong makita kung ano ang magiging reaction po ni Sara Duterte. Abangan po natin yan. For sure, siyempre, mag, nagwawala yun. Ang aabangan ko dyan kung ano na naman ang masasabi niya, baka, baka pagbintangan na naman niya o ibunto na naman niya ang galit niya kay P B B M. Na kumbaga eh, nagpahayag na nga yung tao na wag nang ituloy yan. Pero siyempre, dahil nga separation of powers, yung executive sa legislative, at saka hindi mo talaga mapipigilan yung mga private citizens, yung mga civil society groups. Kasi yun ang yun ang uh, pinaka pinakamukha ng mamamayan. Representatives po sila ng taong bayan. So, boses po ng boses ng taong bayan ang nag-file ng impeachment laban kay Sara Duterte. Hindi politiko. Kaya, okay po yan. So, abangan po natin ang magiging reaksyon ni Sara Duterte. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa panonood. Ipaglaban po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.